Unti-unti na nga napapansin ni Betsy ang tila panglalamig nga ni Gerald sa kanya. Kaya naman pupuntahan niya ang kaibigan nga ni Gerald at ang nanay nito kung may alam sila tungkol kay Gerald, kung may nangyari bang hindi maganda. Ano ang nangyari kay Gerald at kay Jenna dun sa US, baka ay may nakwento ang dalawa sa kanila. Ngunit maaabutan nga ni Betsy na magkausap nga itong nanay ni Gerald at ang kanyang kaibigan. At ito'y isang lihim kung saan sinabi ng kanyang kaibigan na huwag sasabihin ng kanyang ina na may nangyayari na nga kina Jenna at kina Gerald. Kaya naman tuwang-tuwa ang kanyang ina dahil butong-butong nga ang ina ni Gerald pagdating kay Jenna dahil sa kanyang palagay ay mas deserving nga ni Jenna ang pagmamahal nga ni Gerald kaysa kay Betsy na puro kalokohan lang ang alam at talagang hindi naman concerned sa kanyang anak. Ginagamit lamang niya itong gatasan. Nagulat si Betsy sa kanyang natuklasan. Sa bagay, hindi lang naman si Gerald ang nagkaroon ng kasalanan. Maging siya ay at nagawa din niyang lokohin itong si Gerald sa oras nga na sumama siya sa isang lalaki at pumayag pa na makipag one night stand. Kaya naman si Betsy ay magpakabingi-bingi na lamang sa kanyang mga narinig. Susuyuin pa rin niya itong si Gerald na parang wala siyang narinig at walang nalalaman dahil ang kanyang plano talaga ay tuluyang utuin itong si Gerald nang sa ganon ay makapunta siya ng US. Hindi niya pwedeng hiwalayan itong si Gerald, lalong-lalo na at nakapangako na siya at buo na ang kanyang desisyon na sumunod sa US. Ano man ang mangyari ay kailangan niya nang gawin para makatakas siya sa kahirapan sa Pilipinas. Lalong-lalo na at approve na nga ang US citizen nga nitong si Gerald, kaya siya na lang ang pinakamalaking pag-asa niya para tuluyang makaalis sa Pilipinas. Ngunit makarating man siya ng US ay magugulat siya sa kanyang matuklasan dahil may matindi pang problema sapagkat malalaman niya na nagkaroon na nga ng anak itong si Gerald at itong si Jenna. So ayun guys, pakabangan natin kung anong maging reaction nga nitong si Betsy matapos na makita na magkasama pa rin itong si Jenna at itong si Gerald dahil hindi pumayag si Robert na iwanan ang kanyang anak na si Jenna, lalo't nagkaroon na nga ito ng bunga ng kanilang pagsasama.